Good morning! For today's video ay maggugulay ako ng saging na saba. So meron ako dito mga hilaw na saging. Isang piling yan. Mga siguro 12 pieces. So babalatan lang natin tapos hiwain natin ng medyo maninipis para mabilis lang tayong makaluto, magpalambot. So ito yung kaparating ginagawa namin sa Bicol, lalo kapag ka bumabagyo. Pero ngayon wala namang bagyo, naisipan ko lang kasi nakita ko itong mga saging. So ganyan lang ginawa ko. Ang ganda ng quality ng saging na saba na nabili ko kasi ano na talaga siya, yung matured na. Kaso nga lang, since kakakuha lang siguro nito sa puno, hilaw pa siya. So matataba siya pero maliliit lang na saging. Pero hindi siya yung parang kinulang sa nutrisyon. So malulusog yung saging pero maiiksi lang. Nagpatulong na ako sa anak kong magbalat para mabilis. Kasi medyo mahirap balatan ang saba kapag kahilaw. Yan, maliliit. Maliit sa video pero di naman ganun kaliit sa personal yan. So lahat ginayat ko lang ng papaganyan para mabilis lang siyang maluto. Ayan. So pag ganyan ang saging na saba na ma-orange-orange na, ibig sabihin yan, kinuha sa puno na hindi pa bubot, 'di ba? So yan yung masarap kasi medyo manamis-namis na rin. So since gulay nga po ito, lalagyan ko siya ng sibuyas. Kalahating sibuyas na puti lang yung ilalagay ko kasi malaki naman yan. Yan, hiwain lang natin yan ng papaganyan. Medyo maliliit. Tapos maglalagay din ako ng 4 cloves of garlic. So apat lang na bawang kasi masyadong malasa yung mga sangkap sa ginataang saging. So baka hindi makakain yung mga hindi mahilig sa bawang.
Ayan. So, ready na ang ating sibuyas at bawang at nahugasan ko na rin yung saging. Lagay na natin dito yung hiniwa nating bawang at saka sibuyas. Tapos, ilagay natin yung gata. Ang gamit ko ditong gata ay yung Coco Mama. Isang balot lang yung ginamit ko. Tapos, naglagay ako ng tubig na isang puno din dyan sa pack nung Coco Mama na gata. Yun. Tapos, dahil maninipis naman yung hiwa natin sa saging, mabilis lang yan maluto. Naglagay po ako dyan ng isang teaspoon ng asin. So, hindi po ito matamis na version kasi gulay nga po ito. Nung bata pa kami, inuulam namin ito sa kanin. So, isalang na natin sa ating induction cooker. Mabilis lang po itong maluto. Haluin ko na bago pa man kumulo. Naglagay din pala ko dyan ng 1 teaspoon ng sugar para medyo matamis-tamis po talaga. Tapos yun lang yung mga nilagay kong pampalasa. At ngayon kumulo na. Parang dumami yung sabaw nung kumulo. So antayin lang natin ito na lumambot at medyo matuyo-tuyo yung kanyang gata. Pero pwede naman yan, di naman kailangan patuyuin kasi hindi naman ito yung traditional na pinakro na talagang walang sauce. So ito po ay luto na. Meron pa yan natirang gata na hindi ko pinaiga. So ito na ang ating ginataang saging. Yan, parang isang version din to ng pinakro. So yun lang po, thank you.